Tatandaan niyo pa ba siya, mga ROD'S T V? Tama, yan yung sikat dati, yung MacGyver. Si MacGyver, ang gumanap po niyan ay si Richard Dean Anderson. Yan na, uh, marami rin ba kayo nasirang gamit dahil sa paniniwala nyo na lahat na bagay na makita nyo ay pwede nyong gamitin? Armas, dahil yung palabas na MacGyver, di ba? Lahat ng bagay na nasa harapan lang niya, ano makita niya, ay nagagawa niyang armas, na i-convert niya sa ibang mahalagang bagay na pwede niyang gawing para makalikha ng isang bagay na makakatulong sa kanya. At natatandaan ko dyan, dyan tayo natutong mga likot eh. Diba? Palabas yan sa R P N nine tuwing Sabado. So, isa din yan sa inaabangan natin. Lalo na tayo, malikot, mahilig tayo mga likot na mga gamit. Naalala ko pa dati yung Trobuson dati. Pinapakialaman ko yun dati. Ginagamit ko, isasalpak ko sa battery. Ayun. Napapagana ko naman siya dati. Dahil yan sa palabas na MacGyver. Yan yung sikat dati nung eighties tsaka nineties. So, comment down below po kung naalala nyo din yung palabas na yan, yung MacGyver series. So, paalam, ingat kayo.